Karapatan kong ipaglaban ang pagsasama natin.
Binaboy mo ako, Cenon! Hindi lang katawan ko, kundi buong pagkatao ko!
Simula Lunes. Simula na ng hanapan.
Paano nakatakas sa inyo si Helen?
Let her go.
No, Auntie! I want you to find my wife and bring her back to me. Andiyan dyan ang uh, mga impormasyon ng kamag-anak ng kabit niya.
Umiinit na ang habulan.
Breaking news! Ayon sa press release ng Aurelio Group of Companies, nagsampa sila ng kasong embezzlement. Kung may nakakaalam sa kinaroroonan ni Missus Helen Bautista Aurelio, ay ipaalam lang sa kinauukulan.
Asan ka pa kasi? Sabihin mo na, pupuntahan kita ngayon din.
Nakita ko sa T V yan!
Sumisikip na ang kanilang mundo.
So pareho silang dalawa na nandito pa sa Pilipinas na nagtatago.
Sino nga ba ang mas may karapatan? Ang taong pinangakuan
Pinagsamantalahan niya yung kahinaan ko.
o ang pag-ibig na iyong pinaglalaban?
Pupunta.
Papatayin ko sino na yan! Asawa ko ni Helen! It is my job to find her and bring her back to me!
Ito po yung mga gamit na nakita namin.
It's not true!
Patay na si Cenon?
Minsan Pa Nating Hagkan Ang Nakaraan. Weekdays, four thirty p m sa T V five.